<laughs> Di naman maingay, boy. Sama natin Kong TV, mga brokis, oh. <laughs> Hoy! Ayan. Siya muna, mas pogi to, pre. Mas pogi, sorry, sorry. <laughs> Bingis eh. Ako, literal, pag may ride, lagi ako kundi alas 3, alas 4, alas 2. Pinakamaaga ko ata, alauna eh. Na nakakatulog. Hindi talaga ako makatulog, di ko alam kung bakit. Panis ka sa mga bangkingan ni kuya dito. Oh. Ito, hinihiga pa eh. Ano, parang tatama yung basket na sa labag. <laughs> What is up, brokies? Torqkey here, and again, we are back with another video. Yes, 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 we are back. So, alam nyo na. <laughs> Ano pa, sobrang aga pa ngayon, mga mag-alas 7. Akyat tayo ng Marilaque, marilaque ngayon, Thursday GP. Hindi lang tayo naka full suit. Puta, tamad na tamad ako mag full suit. Chill chill lang naman tayo, chill chill ride lang. So, yun. Isang malapit na good morning, my dear neighbors muna tayo, mga brokis. Let's go. Eh! Ay! Malalagyan naman natin ng space para hindi naman siya tuluyang ano, you know, mamoist yung salamin ko. Quick pagas lang tayo dyan, tas pahangin, then we're off. Tara! Meet up natin, mga brokies, sa Shell Boso-Boso. Sama natin ng ano, Thursday boys. Let's go! Ito yung mga lagi natin kasama dati pagka <laughs> nagmamarilaque. Literal, every Thursday yan. Talagang akyat kami lagi. Sana naman hindi umuulan sa taas kasi Diyos ko, pag umakyat ako ng Marilaque tas basa yung kalsada, umaambon or umuulan, para ako nagmomotor sa tiles. Mga ganong effect. <laughs> Kaya putik umay eh. Walang ko may Gcash dito. May Gcash ba?
Sana meron. May GCash kayo? GCash?
Meron po.
Sige, ano, 400 lang siguro. 400 V-Power gas.
Magkano, sir?
400. Pa-check ako hangin, brother, ah.
May power gasoline, sir, 400 po.
400 lang tayo. Problema ko dito sa ano natin, sa gas tank cover, tumatapon pagka full tank. Hindi ko alam bakit eh. Ayan na, mga nag-aakyatan. Eh, saan na sila? Oy! Ito ba yun? Ito yun. Oh, ang TV. Muntik pa ako dito tumuloy eh. Ang dilim paglabas ko ng bahay. Sama natin Cong TV mga brokis oh. <laughs> Oy! Siya muna, mas pogi to pre. Mas pogi, sorry, sorry. <laughs>
Yung famous na artista?
Oh, long time oh.
Famous ano daw eh. Sino ba si Pang...
So mga brokis, nandito na tayo sa Shell, Boso-Boso. Medyo maganda ang buhok natin ngayon, char. Marami-raming aakyat. Kita nyo ba? Thursday GPIC, matindi-tindi to. Pero syempre chill-chill ride lang tayo kasi chill lang. Sama natin, oh. OG. Yan, oh, picture. Yan, oh. Mga idol natin. Happy New Year, mga... Ayan, dyan pa naman.
Putang ina, oh. Nag-rev bump.
<laughs> Happy New Year eh. Alam mo naman, doon lang tayo mayabang. Tangina, maximize natin, di ba?
Nag-aapoy yung
Sa mga naghahanap na sticker, ito yung sticker natin dati, oh. Ito yung unang-unang sticker ko, boy. 12 pesos pa. 12 ba? 15 pesos isa niyan. Pero ang galing, di naman nabuburo.
Tama na pala.
Ano, palit motor na yan.
Palitan na yan, palitan na yan.
Palit motor na. Idol Jetlaw, oh. You know? Ingat, brother, ah. Ah, mga... Ha?
Namiss ko mag-ride sa Pinas.
<laughs> Sana all. <laughs>
Yes kami, brother.
Eh, sige, sunod kami doon. Sunod kami. Medyo marami-raming ano, aakyat ngayon mga brokies. Ha?
Tingnan nyo na lang. May mga kilala ba kayo dyan? Daming vlogger na umaakit ngayon ah. Vlogger din ngayon ah. Ito, ano to eh. Pangalan mo?
Mukhang didiin eh. Naglambot ng gulong eh.
Oo. Nagbaba ng ano eh, 10 PSI.
Tangina, trail yun ah. Trail yun ah.
<laughs> Umumundok ka, boy. <laughs> Medyo marami-rami ang aakyat. Papahupa muna. Ang ina, Thursday ngayon, parang Sunday na.
Oo.
No?
Lagi ka daw kasi nagra-ride pag Thursday, kaya dumadami, inaabang nila yung si torqkey daw.
Ang ina yan.
Pina-hype nyo kasi eh.
Wala nga akong ano eh. Kailan uling akyat ko? Nung umuulan.
Oh, tayo.
Umuulan. Ina, para kami nagda-drive sa tiles eh. Buisit eh. Sabi ko, tangina, di na ako naka-full suit pa ako na. Paglabas ko kanina, ang dilim. Silip ako, ang dilim. Sabi ko, putik, di na ako full suit. Baka maligo na naman ako nang wala sa oras eh. Daming aakyat. Mga boy, parang ang ganda ng bagong 6R ngayon, ano?
Oo. Parang almost 10R yung harap na meron pagka konting Ducati.
Oh. Si ano ba yun? Weekday Warriors ba yun?
Hindi, IOM.
Siya yung umalis?
Sila Randy.
Anong ano to? Ilang cc to?
2.5.
2,500 cc.
2.5, 3 cylinder.
Ganda rin, ano? Jet Lao yan, boy. Jet Lao. Okay. Laki ng motor eh, no? Ganda rin ng Zart pala na ano, no? Na exhaust. Si Motor Rookie nandito eh. Gagi, magdudukati yan. Magdudukati yan. <laughs> Nagpalit ng ano eh, Trident. Ano ba tayo, 660? Mapagpanggap ka, magpapalit ka din. <laughs> Pero pogi din ito eh, napaka ano eh. Classic na itsura lang eh. No? Oy, ingat ah. Mga brokies, sibat na tayo. Pinauna lang natin yung mga nandun para medyo maluwag-luwag. <laughs> Di na ba maingay, boy? Sabog tenga niya eh. <laughs> Bigyan mo isa, bigyan mo isa. <laughs> Eh, banata mo matindi, banata. <laughs> Ngayon, nabawasan agad yung gasolina ko sa bomba, ang putik. Street mode lang tayo para hindi masyado wild. Tara.
Eh, basa. Sana hindi basa sa taas. Para medyo enjoy. Aray ko, putang ina. <laughs> Tutumba pa ako ang putik. Ang tanga. Ngipit yung ano eh. Let's go. Boss. Let's go sa go. Ano may? Buwisit yung tunog eh. <laughs> 10R. 10R. Sheesh! Sa mga OG, kilala-kilala niya yan si Mark. Si Batista yan eh. Kasama natin yan ng pandemic, putik. Lagi natin kasama niya, Marilaque, mga city-city ride. Ang laking bulas eh, no? Naka Ninja 400, ang liit sa kanya. <laughs> Hindi ako nakikita ni Gago. Bingis eh. Ay, sarap ng tuyo ang daan. Hindi pala tuyo. <laughs> May basa-basa. Sayang, di tayo naka full suit. Kala ko uulan kasi.
Kayo ba mga brokis, pareho ba tayo? <laughs> Yung tipong pag may ride ka, hindi ka makatulog. Ako literal, pag may ride lagi ako kundi alas 3, alas 4, alas 2. Pinakamaaga ko ata alauna eh, na nakakatulog. Hindi talaga ako makatulog, di ko alam kung bakit. <laughs> Hirap na hirap ako matulog pagka may ride. Basa-basa pa dito. So nangyayari, pagkagising natin, ilang oras lang tulog natin, kadalasan ina-acid reflux tayo. Yun yung masama doon. Hirap eh. Pulis ah. Hi sir. Good morning po. Kalma-kalma na lang tayo. Hindi na natin kaya sumabay sa kanila. Grabe. Ang bibilis eh. Tandaan nyo sa mga ganitong ride, siyempre may mga fast riders yan. Kung alam nyo hindi mo kayang uy, te, man, may gitna. Kung alam mo hindi mo kayang sabayan, huwag ka mapapapressure na dapat, uy, maunahan ko to or makasabay ako, hindi masyado malaki agwat sa akin. Yung mga ganun ba? Huwag ganun kasi madadali ka doon. Ako na nagsasabi sa'yo. Tayo na, kulang ka sa practice ah. Kulang ka sa practice. Ha? Ngayon ka lang ulit umakyat? Ha? <laughs> Alis na ba? Alis na pala. Ha? Yeyis ata. Antay mo? Huwag na, yeyis na yun. Tara. Let's go, let's go. Yeyis daw, yeyis. Nauna na pala yung iba. Uy, madulas oh. Panis ka sa mga bangkingan na kuya dito. Oh. Ano, iniiga pa yun. Ano, parang tatama yung basket doon sa labag. <laughs> Galing eh, no? Iwan na iwan na tayo sa ano nila, Skills nila dito sa Marilaque. <laughs> Hindi na natin kaya. Ito, matindi rin yan. Basa-basa yung paa niya, yung paa niya. Umaambon! Really? Pakitaan mo ako isa, pakitaan mo ako isa. May sungay pa. <laughs> Kayo mga brokis, ganun din ba kayo? Yung tipong ano, late na nakakatulog. <laughs> Umay eh. Ang hirap lang kumilos ng ganun kasi pag wala kang tulog, tapos medyo ano nga, kunwari marilaque ka. Siyempre, mababanat-banat yung buto mo dyan. Pinupulikat ako. <laughs> Lalo na pag naka full suit. Ay na. Hindi ko talaga alam ba't ganun. Hindi naman ako sobrang excited mag-ride ha. Pero may ganung effect lang talaga siya sa akin. Karaniwang puntahan dito sa ano, sa Marilaque. Yeyis. Malamang punong-puno to. Doon kasi mura, tapos masarap yung pagkain. Hindi yung ibang restos kasi dito, yung ibang resto kasi dito medyo pricey. Pero goods pa rin naman. Ano, punong-puno yun. Sa pagmumotor mga bro is okay din na may mga sinasama-samahan kang ibang grupo. Para lumawak lang din yung ano mo, yung circle mo. Pero as much as possible, dapat marunong kang tumansya kung yung grupo na yan eh nakakaganda ba sa'yo o medyo alam mo yon, sablay. Hindi mo naman sobrang i-OA na lahat eh totropahin mo. As much as possible, para sa akin mas maganda pagka maliit pa rin yung circle mo. Alam mo yung ganun. Dulas, putik ka. Ba, ganda oh. Sakto pa tayo dito. Okay din yung ano eh. Okay din yung nafe-filter mo yung mga kasama mo kasi minsan toxic yung iba or hindi ka jive ng ugali mo.
Pero don't get me wrong ah, syempre you have to ensure pa rin na marunong ka makisama. Tulad ng mga to, matagal ko nang kasama yung mga yan, pero
Pero kasama ko, tabingi yung pipe lang.
oo nga eh. Nawala, minsan hindi ako nakakasama sa kanila, pero pagka nagsama-sama ko eh, parang tropa-tropa pa rin, di ba? Okay pala dito. Anong pangalan ito? Tanay Viewpoint? Tanay Viewpoint. Goods din ah. Ah. So mga bros, nandito na tayo sa Tanay Viewpoint. Ito yung mga kasama nating bikes. Ano ba to? CBR 150R. Ninja 400. Ito ay 6R. Medyo maputik eh. 6R, yung superduke natin. Yung loaded na zx10R ni Jigs. Ninja 400. 6R, CB ata to, CB. CBR 1000RR. Hindi ko alam kung anong model to. Tapos, ito kasama natin lahat to. Exciting! You know. R1, 10R, 10R. Ay na, may racebike dito. <laughs> May racebike oh. Tapos, Ninja 400. Okay naman yung pwesto para siyang Tanay Highlands yung pricing. Mas mahal lang ng onti yung Tanay Highlands. Tapos, maganda yung view. Oh. Nakita nyo naman kanina, di ba? I like the view.
Pre, hi ka lang. Parang ano, hi ka lang. Batista boy.
Si Batista yan, boy. <laughs> Ito sa mga tropa ni Batista. Anong name mo, brother?
Jonathan.
Jonathan. Hanggat may iwasan mo tong tropa mo, itakwil mo na.
Mga taga MRT, mga MRT riders, tsaka mga
Eh, at taga MRT ka nag-work?
nagda-drive na yun. Dito ako.
Yun, oh. Hindi siya pumasok.
<laughs> Hindi, naka-day off ako.
<laughs> Ano yung ba? Shout out Thursday, boys. Wala na naman tayo inabutan sa kanila.
Hungarian.
<laughs>
So, yan ang order ko, waffle, tapos Hungarian.
English blueberry.
Sarap din na itlog, pre.
Blueberry.
Ang laki, oh. Mm. Mark!
Tumatalbog-talbog.
Mark!
Gagi yung lalabas dyan. Abangan mo yung lalabas dyan.
Yung mga hilig nito eh, hindi mo maintindihan eh.
Kaya pala gustong gusto ni Jake dito. Ang laki ng Hungarian, oh.
Alala ko si Mark pare.
Antayin mo yung lalabas dyan, pre.
Feels like home daw eh.
<laughs> Maayos yung pagkain.
Champion yan, Baterol.
Tapos hindi ganun karami yung tao.
Champion yan, Baterol, pare.
Ang hirap ng vlogger, no? <coughs> Yun lang, tapusin na natin yung vlog dito. Tinatamad na ako eh. Sisipagan na natin mag-upload. Yung pauwi, ibang vlog na naman yun mga bro. So, yun lang. Peace out.